Guta.
Rigsa ka kuno sa kanal? Ha? Tay? Suba, siin ka?
Ito.
Kaagi mo to?
Oo.
Siin kaagi?
Iya, karon na lang.
Hay, ano, magamit siguro?
Bukon na.
Tambay mo ito ron. Ba, sa suba? Abo to, be.
Oron.
Good morning, guys. For today's vlog is, siyempre, magpapaligo na naman tayo kay Tatay. Today is June 29, Sunday. At dito tayo ngayon sa kanya kasi sa totoo lang, guys, every Sunday lang ako sa kanya nagpapaligo kasi nga may work din tayo, no? So every Sunday lang ako dito pumupunta. So actually, yung nag-aalaga talaga sa kanya si Tatay. Kay Tatay, si kuya ko talaga. So yung iba ng kami mga kapatid, nagtutulungan lang. Yung iba is financial. So ako, yun lang, ako lang sa kanya nagpapaligo. Kasi sobrang bigat ni Tatay, so hindi rin kaya ni Kuya na siya magpapaligo. So ngayon, yung una kong gagawin is magpapainit muna ako ng tubig. Kasi nga medyo malamig ngayon dito. So magpapakulo lang ako ng tubig para sa kanya. Para makaligo na siya. No? So, si Tatay pala, guys, is actually is nagka-aksidente siya, no? So, ano nangyari? Naoperahan, tinanggal yung kabilang skull niya. So, yun. Tapos yun, di na siya makalakad. So, yun. So, ay, walang tayong magagawa. So, andyan na yan. So, alagaan na lang natin. Alagaan na lang natin yung ating mga magulang, ha? Sige. Ligos ka? Oh.
Buwas eh.
May work ko buwas?
Ya, ako lang ya eh.
Ha? Ikaw lang ya maligo?
Oo, eh.
Sure, sure ka?
Oo.
Bilang-bilang. Bati niya to? Siya lang kuno maligo, boss. Kay kabalo man siya maligos. Be, tindog, be.
Ha?
Tindog, be. Tindog na. Kung kabalo ka gid maligos, boss, tindog na.
Mati lang man tayo babuwas.
Ha? <laughs>
Singko yelo na.
Oh, yeah, guy. Kay ginahilot ka karon mo. Kay hiluton ka pa gid karon para magnami pa gid, makalakat ka na dayon. Tata.
Buwas gani.
Oh, sige, boss, galing ako, pati ang kuko mo, kaya data tayo ng kuko mo. Bo, bo, bo. Bilang, bilang. Eh, lipatan ko yung mga ano ba? Bayo. Ano? One, two, three.
Oh, grabe. Kabug-at. Tungtong, tungtong, tungtong. Ubo!
Ha?
Asa, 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 tungtong, tungtong, tungtong. Di mainom ta karon eh. Para madula. Ha? Ubo! So, yun guys, parang ayaw pa yata niya maligo. Kasi nilalamig. Gusto niya bukas na lang daw. Tara. Ta. Abanti, abanti, abanti. Sa, sa, sige, sa. Yan, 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 yan. Bebe, babaya. Agud madula ang ubo. So, maligo, maligo kita, maligo. Dandruff. So, yun guys, yung ginagawa ko, dito ko siya nilalagay sa kanyang, ano to? Dito siya sana magpupupo eh, kaso hindi niya maano na nagpupupo na siya, hindi niya maramdaman. Kaya, iya lang imaw maligos para hindi mabasa yung kanyang. Opo, grabe. Tindog, be, tindog. Tindog. Lakat. Lakat. Na, sige. Sige. Sige, lakat. Hakot, ah. Tugboy, ano? Sige, hakot. Atras. Atras. Sige. Yan. Para hindi mabasa yung kanyang wheelchair, no? So, iya ko imaw ginapaliguan. So, yan na guys, yung tubig mainit para hindi masyadong malamig. Saka yung panahon ngayon, makulimlim pero napakaalinsangan. No? Ba. Ba. Asa ha? Ito nga ha? Ito nga niyo. Kapti, kapti. Sige, sige, bira. Bira. Sige, bira gid. Sige, bira gid. Na, very good. Init?
Nabaab.
Nabaab? Nami, no? Dasigon ta lang, agud matapos dayon.
Sige. Pila lang, pila. Sige, dupla. Pila lang na pila. Piyong mata, piyong. Piyong na, piyong. Kuring. Mga kuring na eh. Damo, tas pa, oh. Pila, sige. Lamig hindi? Lamig?
Ah, medyo kan, ano?
Hangin? Piyong mata. Piyong lang. Piyong na mata, piyong. Ya, ya. Tapos na. Dupla na, dupla. Bon. Bebe. Oh, kainit sa tubig, oh. Kainit kaya si mo. Diba? May ngilok mo. Eh, kulang itlog mo para magdula ang pangsot. Ang sa tao. Pait, pait, hindi. Pait, ah. Hindi, balik mo, balik. Eh. Tapos na. Bali lang. Sige, dupla, dupla. Bilok. Pila. Tapos na. Di mo pilaton lahat. Ha?
Tapos na. Lamig pa? Lamig pa? Wala na.
Lamig pa, lamig pa.
Uy na ah. Agi man lang na. Di ba? Di ba? Balmot, agi man lang ang lamig. Ay. Simit.
Ano ka?
Ay, ah. Sige ah. Be? Basi tsinelas ra bukon.
Oo, asin.
Init. Ganyan asukal, tamis.
Butangan asukal.
Oo. Di ba nga? Pait. Te, nami na, tapos na, ha? Nami, no? Ha? Aray?
Nami na kuno ay lahi ah. Sakto na.
Tindog. Tindog. Yeah. Tindog. One, two, three. Boom! Grabe kabug-at. Sige. Okay. Atras. Atras gid. Atras pa. Pungko. Ayos na. Eh, tapos na? Tapos na, no?
Nabaab man.
Nabaab man.
Sa, sa, sa. Sa.
Tanaw, ah? Nagano siya nag-lipstick.
Ligos na kami.
Check kami sang alat, Pax. Ha?
Yeah. Yeah. So, bago ko siya ilalagay dito, i-ready ko muna yung kanyang diaper. Yan. Ta.
Ay. Keep that.
Ay. So na.
Enemy.
Bong, bilang, bilang. Tindog.
Favorite enemy.
Tidak. Ya. Tagilid. Ano karon? Una ang kamera. Tagilid.
Hindi ko naman nagsabi.
Sa mga ababo ang views karon. Amo ni tatay.
Boy, marami ko nga. Hindi na
Wa ka man abi ga-share. Wa ka abi ga-share, bisan ga-share wa gid. Tay, no. Oy, bay ka ni tatay, oh.
Ngahaw. Ano naman?
I-share mo, abi, among video.
Iway, iway, kagat yan.
Te, way ka mo ga-share mo. Tay, no?
Wala ko yung share, pero love ko yung ikaw,
So, dapat gina-share mo pa gid.
Wow.
Okay. Pa. Nyaga ta? Ha? Oo. Way ka pa pamahaw gali, no? No?
Wala na naman sa
Oo. Oo. Aw, duman ko, way pa. Ha? Igda na. Matulog, matuyo, matulog ka na. Bebe. Teka lang, igda, oh. Eh? May matulog man ako. Ha? Do, tuyo, tuyo na gid daw. Baw, ah. Baw.
Wow, very good ba?
Its first substantial blow.
Nami?
We had marriage growing up on the street.